Yung totoo, tribute ba sa ito?
Actually, birthday ko ba?
<laughs>
Oo. Contestant number 1 pa lang, gamit na gamit na siya.
Ando na, di ba?
Oo, tapos number 2, meron pa palang ganito.
Oo. Oo.
Grabe, magkamukha, magkamukha, no?
Grabe! Ayun o!
Sobra.
Ayun o!
Grabe! Walang ka-effort, effort.
Huli! Sombrero, sombrero.
Kamukhang kamukha.
Kamukha!
Wala ba extra ang sombrero dyan?
Sa Boy Pick Up?
Sombrero, sombrero.
Oh, ito.
Ayan kay Jumbo.
Ay, ito, ito, ito.
Ayan, damo pahiram muna ako niyan, nak.
Ayan.
Si Boy Check Up.
<laughs> Ay, ito, ito, ito. Oy!
Kamukha.
Boom!
Boom!
Grabe!
Grabe! Kamukhang kamukha!
Yeah! Oo.
Walang pagkakaiba!
Talaga ba?
Oo! May nakikita ka ba?
Wala.
Wala!
<laughs>
Pero alam mo, habang pinapanood kita, yan palang ginagawa ko nung araw.
Oh. Oh.
Walang kakwenta-kwenta.
Pero patok na patok at gustong-gusto ko ng mga tao.
Kanina pa nakita yung reaction mo. Pagkatapos siya mag-pick up line, tapos sabi mo, ano daw? Yun ang reaction namin dati nang pinanonood ka.
Okay.
Walang
Di ba kahit ikaw naguluhan ka na?
Nagtatanong ako.
kakwenta-kwenta.
Boom!
Oh, boom siya.
Yeah, boom. Pero syempre, Madlang people, gusto nyo ba makita yung original?
Ay, syempre! Syempre naman! OG to eh.
Tapos sabihin mo sa amin kung okay sa'yo yung ginawa niya.
Hi!
Oo.
Paano, paano?
Hi!
Ay! What up, people?
Okay.
Yeah!
Let's go!
What's up, what up, people?
Oh, oh, may dance step pa.
Oh!
Oh.
Step pa!
Kalokalay ka ba?
Bakit?
Kasi pinuntahan ko yung pinsan ko tapos umutang ako, sabi niya sa akin, Merry Christmas!
Oh, ikaw naman. Ako, kailangan labanan mo yon. May sayaw pa sa simula, ah.
Sayaw muna. Sayaw. Oy!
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 Oy, grabe, oy!
Oh! Oh, eh, ang galing sumayaw nito, ha?
Oh, pick up line.
Oh.
Hangin ka ba?
Bakit?
Kasi di makita.
Hindi kita makita.
Ano sabi mo?
Di makita.
Ano nakita?
Hangin.
Habaan mo naman! Yun lang sinasabi mo, nakita. Ano yun?
Kasi boom!
Oh, parang labo, no?
Labo mo, Boy Pika!
Ay!
Uy!
Ay!
Ba't ka ba ganun ganun? Ay! Ano yun?
Parang inaasar lang.
Sino mas malabo sa inyong dalawa?
Play ko ikaw kasi sinasabi mo lang, ay! Ganun.
Ay, ikaw daw, Tolo. Ikaw daw.
Papayag ka ba nun?
Sino mas malabo sa inyong dalawa?
Pareho lang.
Bakit mo ba idol si Boy Pick-up? Ano bang meron kay Boy Pick-up at ina-idolize mo siya?
Siyempre, nung bubble gum, nanonood ako noon.
Oh.
Tapos nakita ko si Boy Pick-up. Ang galing mga pick-up!
Hindi, may tanong ako. May tanong ako. Bakit mo ba ginawa si Boy Pick-up? <laughs>
Di ko rin alam. <laughs> Para kami
Pero itong gusto ko itry.
Oo, oh.
Nagdala ba na kayo ng pick-up line? Kung kanino, kung sino ang papaboran sa inyo ni Regine?
Ay, maganda, maganda.
Yan.
Oh, may pick-up line dapat kayo kay Regine.
Oo, nasan si Regine?
Ate Reg.
Oo, Regine, Regine, Regine. Tingnan natin kung sino ang makakakuha ng ano, ng approval ni Regine Velasquez.
Halika na, Ate Reg.
Yes.
Oo nga.
Pagalingan kayo.
Regine, boom!
Tapos sa expression lang ni Ate Regine, yung sagot.
Oh. Regine, oh, Boy Pick-up oh, dalawa, oh.
Expression lang. Oo, dalawa.
Bakit pala?
Dalawa Oh, doon ka titingin, huwag ka tamagilid.
Ba't masungit ka na naman?
Ayan, ayan. Oh, gitna ka, sa gitna ka nila, sa gitna ka.
Oo.
Pumagitna ka. Ayan, okay. Magpipick line, maglalaban na sila ng pick-up line. Tignan natin kung kanino ang makakakuha ng approval mo, ha, Regine?
Oo. Reaction mo lang ate ha, yung ano, yung approval ha.
Oo.
O, sino mauna?
Ay, lumalaban talaga yung original. <laughs> Ay, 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 parang pinoses na siya nung kala. Oh!
Oo.
Oh!
Oh.
Oh!
Yan na mauna!
Uy, uy, up, up.
Oy!
Oy!
Oy! Oh, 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 oh.
Yun oh.
Grabe.
Balik mo, balik mo, balik mo.
Uy! Oh!
Oh. Oh.
Ay, basa oh.
Oh! Ay, Regine, siya yung pinasa, Regine.
<laughs> Tumuro lang. Tumuro lang.
Para na tayo si Manito.
Binasa sa langit.
Palo ulit, palo ulit.
Nagrupa ba eh?
Oh, pasa mo, pasa mo kay Regine. Kay Regine. Oh, pick up line na, pick up line na.
Oh, pick up line, oh, pick up line.
Oh, mauna, mauna ka.
Oh. Oh.
Pero kay Regine mo itatanong, Regine, tapos siya yung sasagot ng bakit, ah.
Ayan, oh.
Go.
Naiiningal ako. <laughs> Yun lang. Sama na people, come on!
Yeah!
Let's go!
Show, pass, come on!
Yeah!
Hey! Hey!
Let's go!
Hey! Hey!
Regine, Regine!
Yes?
Tao ka ba?
Bakit?
Kasi kanina pumunta ako doon sa eskinita, tapos nakakita ako ng kanal, pumasok ko doon, tapos may lumabas na ahas, sabi ng ahas, wow!
Let's go!
Yes! Oh, tapatan mo yun.
Tatapatan ko yan! <laughs>
<laughs> Parang tela sa eh. Ba't parang nagiging baka ka na? <laughs>
Oh.
Oh, sige, tama mo.
Tapatan mo.
Ay.
Regine.
Regine!
Oh.
Upuan ka ba?
Bakit?
Kasi, nandun ako kahapon. Pumunta ako doon, nagkotse ako, tapos nakamotor. Sabi niya, boom!
Regine, anong masasabi mo sa mga pick-up line na yon? Sinong pipiliin mo? Ano mo na, yung totoong reaction mo na narinig?
I think this one, Medyo realistic.
Why? Okay.
Opo. And this one kasi, pagod ka ba?
Ay.
Pagod ka na ba?
Di bakit?
Halata.
Ay.
Parang pinaburan yung isa. Maraming salamat, Regine. At least nakuha mo pa rin yung puso ni Regine.
Thank you. Oo, sa'yo pa rin.
Ikaw pa rin ang
Oo.
Pero
original.
OG.
magaling, magaling, magaling. Parang ano siya, boy pick-up na inaantok.
Oo.
Oh.